Tuluyan ng winakasan ng isang miyembro ng Communist Terrorist Group ang kanyang ugnayan sa rebeldeng grupo at kusang nagbalik loob sa pamahalaan ng Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte.
Patuloy naman ang pagsuporta ng kapulisan ng pamahalaan sa mga nagbabalik loob na rebelde upang masiguro ang kanilang matagumpay na reintegration sa lipunan at upang makamit ang mga patat- pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. Ibabalita yan ni Patrolwoman Joyce Abiog.
Dahil sa pagsasagawa ng mga operasyong kontra-insurhensya ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ay tuluyan ng sumuko ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Sergio Osmeña Municipal Police Station kasama ang Regional Mobile Force Battalion nine, nine hundred first Maneuver Company at Zamboanga del Norte Provincial Intelligence Team Regional Intelligence Unit nine. Ang sumuko ay si alias Job, miyembro ng Hingpit Organisadong Masa sa ilalim ng Dismantle G F B B C W M R P C. Ang nasabing sumuko ay nanumpa ng kanyang katapatan at ito naman ay nakatanggap ng financial assistance at isang sakong bigas at agad namang pinalaya. Patuloy naman ang paghikayat ng pamahalaan sa mga natitira pang miyembro ng N P A na sumuko na at gamitin ang tulong inialok ng gobyerno sa pamamagitan ng I C D I P at iba pang programa ng kasalukuyang administrasyon upang matulungan silang magkaroon ng bagong pananaw at mapayapang pamumuhay kasama ang kanilang pamilya.
Mula rito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Joyce Abiog, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa Patrolwoman Abiog.